So, hello guys. Hello guys, ito nga pala. Ay, nangyari sa'yo, Gar? Okay na ba? Itong guys, ah. Lolo ko to eh. Ayan. So, ito nga pala ulit, no? Dito na naman tayo ulit. So, nasa ano nga pala tayo sa dungeon, sa Forest of Training Area one. So, dapat pala pumunta ako sa ano. Hanggang one lang pala. So, hanggang one lang yan. So, ito may papakita ako sa inyo. Ano, tingnan niyo yung shirt ko. Ayan, oh. Ano ba yan? Skin lang. Skin lang ba yan? Diba? Ano? Skin lang ba yan? Ito, papakita ko sa inyo, boy. Papakita ko na agad sa inyo. Uy! O, sabihin natin. O, tanungin nyo kung nasaan. Ano yan? Ano yan? O, diba? Nasa manage. Nasa manage tayo. O, sa manage, combine, o, wala. O, tapos sa, sa slot, meron na tayong rare. Isa nga lang. Diba? Pero napapalitan niya na, oh. Para hindi halatang naka-rare tayo. O, diba? Pero ang ganda niya kasi, oh, grabe. Nakakatakot, oh. Diba? Nakuha natin yan. Dun sa, ano pa lang tayo, ah, thirty-eight. thirty-eight, nakuha na natin yan. Ay, hindi. thirty-nine. thirty-nine nakuha natin yan kasi pinatay natin yung ano, The Night King. Hindi natin napatay, natalo na rin natin. Yan na lang, pangit. Natalo natin yun, yung The Night King. Ang lakas kasi, thirty-nine pa lang ako, so pa level forty pa lang tayo. Siguro papa level forty tayo. Magpa forty tayo siguro mga Sabado or Sunday, mga ganun. Yan. So, ang ginagawa ko kasi ngayon, kukumpletuhin ko yung mga quest. After ko makumpleto yung quest, pupunta ako sa... Kapag gold muna ako kasi bumaba na naman tayo. Pag nakita ko kasi bumababa ng ganyan, magpapagold ako. Naya ko muna, hindi ako magpa-level muna agad kasi mahina pa tayo. Tingnan mo yung ating ano, yung ating accuracy one thirty-two. Yung damage natin sixty-nine, yung defense one fifty, di ba? So yun kung anong, so tapusin muna natin itong dungeon. Ayan. Ayan, tapusin muna natin yan. Okay, ito mga tagi isang oras kasi yan. Ito dito sa Land of Pro-, Prosperity. Tapos na natin yung kanina. So yun. Ah, konti na lang naman.
Diba? Oh. Tingnan natin yung ano natin, yung item natin, diba? Ayun oh, diba? Hmm. Hindi ko alam, parang nakaano lang kasi yung ating ano na yan eh, itong, ito. Yung espada na yan, nasa wishlist lang. Wish lang yan, wish. Natalo natin yung night, the Night King. Yan. Parang ano lang ang libre, ganun. Libre lang ng gar. Hindi ko nga alam kung may ano lang yan, kung may time. Pero wala naman. So yun, ito pa lang. So ating ano, yung bracelet, bibili pa ako ng kulay green. Yung kulay green na mismo yung bibilhin ko. Yung kulay green na. Kulay green muna, syempre. Sisimula pa lang tayo. Tapos dito, after fourteen yan, magkakaroon na rin tayo ng jewel. Kasi, yung, wait, punta tayo sa bracelet. Yeah, bracelet. Punta tayo rito sa craft. Yan. Uh, accessory as bracelet. Yan. Bala ko ito. Yan. Kasi taas na rin ang accuracy niya. Eh. Ay, wala pala rito. Hindi pala yan. Mga damage lang yun eh. Ayan. Ah. Ayan. Ayan. Kunin muna natin ito kulay green. Kunti na lang oh. Dalawa na lang oh. Dalawa na lang gar. Ay, tatlo na lang. Diba? Oh. Oh, inu pag inuna ko kasi to, six, nine, two hundred. two hundred, may apat na tayong ganito. Ito ate accuracy. Ayan o, apat. Oh, sa, sa ring, ito. Ako, may accuracy lang to eh. four lang. four! four na agad. Di ba? Eh, kung times three mo pa yan, dagdag ng dagdag yan. Dalawa-dalawa ata. Ganun. So, yun, sa earrings natin. Sa belt. Yan to. Ito, defense naman yata ito. Tsaka ayan, damage regen. Necklace. Yan. Ito may accuracy to, alam ko. Ayan. five agad, di ba? Lima accuracy, five accuracy, tsaka P B accuracy. Yeah. Kapag level three pa natin yan, ako, mas mataas yan. Kailangan natin ng ano pa, apat na Morion. Kasi, niipon ko na, pero ang bala ko talaga, bumili na ako ng weapon ko talaga para maganda tingnan. Yun oh, diba? Bala ko na bilhin talaga. Para meron na tayong, siyempre, diba? Ito kasi, itong nightcrows, accuracy niya six, tapos basic damage two. So, yun. Ang, pero ang kailangan ko talaga niya na accuracy.
Anuhin ko muna yung accuracy. Ito, bibili pa ako na ito. Ito naman kasi defense naman yan. Pero may accuracy rin siya. Diba? Pag kinrap natin yan, kailangan natin ng itong leather tsaka morion. Grabe, no? Hirap na ito, gar. Lahat tayong ininvest dito. Meron pala oras, panahon, araw. O, di ba? Puyat. Di ba, mga guys? Sa grid natin, ito na. Restart ko na kasi siya para makompleto ko na tong strength. Yan. Strength ang inano ko. Dati lahat kinumpleto ko. Grabe. Yan. So, yan. Ito na. Wait lang. Check natin yung ano natin. Yan. Oh. Strength natin twenty-six. Yung X P regen twenty-four. Kasi wala na tayo nito eh. Ayan o. Ito. Ano dati yan? fifty-four. Tapos yung gold gain three. three pa rin talaga yan. Yung max weight, uh, six thousand. Hindi kasi natin masyado pinagpopokusan yun. Yung accuracy natin, one oh four, yung speed one hundred, ay attack speed one hundred percent, yung skill di naman. Yung skill speed, pwede na nabababago din yan eh. So yun, uh, third, basic damage thirty-one, melee damage thirty-eight. So yan yung aking ano. Ayun, normal na nagiging ko sa X P, twenty-four lang. Dati, laki. Yan. Tapos ito nga pala, huwag nyo kakalimutan lagi nyo ano yun to. Itong event na yan. Itong video na to, hindi ko na to ika-cut. No cut na to mga gar. Hindi ko na to i-edit, dire-diretso na para alam nyo na. So yun, after natin magganyan, dungeon. Sabihin nila, ay ganito, nagaganto ka ba? Nag-B B F. Nag-B B F, nag-boboss. Ako kasi, papalevel muna ako. After forty nun. Pero ang, ang, ang gusto ko kasi, sinasabay kong papalevel ka, nagkakaroon ka ng X P. Bali, sinasabay ko na rin yung gold. Yan. Gold, damage, di ba? Yun lang yun. Pero inano ko talaga ngayon gold. Kailangan natin ng gold. Kasi sobrang mamahal ng gold dito. Pag binibili, may binibili ka, di ba? Kaya after natin mag-quest, quest, yan, quest. Tapos dungeon, yan. Sa B F, di pa ako nakakapunta ng B F. Kasi thirty-nine pa lang tayo, masasakit dyan.
Masasakit niyan mga idol. Sa B B P, siguro kapag malakas na yung ano natin. Tsaka tayo pupunta dyan. Diba? Yung ganito natin isa pa lang, pag forty natin yun. Pero meron na tayo dyan. Ayan. Diba? Ito dating ano ko eh. Alam mo ba, napaka ano na ito dati. Attack to dati. Attack, hindi yan defense. So, diba? Mas ang taas ng P B E natin yung accuracy. Anong dagdag din kasi yun. Hmm, yung bag natin. Tingnan natin yung bag. O, yan pala yung laman ng bag natin, di ba? Hmm. Hmm, di ba? Yung Moryo natin, anim. Hindi ko na binenta kasi kailangan na natin magpalakas. Wala pa tayong ginagastos dito, mga gar. Diba? Ayan, ganyan lang. So, ayan, no. Napakita ko lang, meron na tayong wish. thirty-nine, makakuha tayo. Ito, ay, sa amount pala, dalawa na yung ano natin. Isang pig, isang, ano, ito. Aso yan, gar. Fox. Fox yan, fox. Ay, wolf pala, wolf. Eee. Anong gusto natin, baboy? Taba eh, no? Parehas lang naman sila. Wait lang, defense. Attack speed, fifty-six. Skill speed. Ba't ganun? H P regen six. Ay, maganda rito. fifty-seven, tas four. Ito naman gamitin natin, gar. Yan. Tapos yung style, syempre, pig. Yan, pig. Play natin yan. Baboy. So, yan, ha. Siguro mga ano yan, mga ano ko na magle-level forty ako mga Sunday. Sunday. Sure na yan, Sunday. forty na yan, gar. Sure tayo dyan. Sunday. Kasi, three days kasi pag ako nagpa-level. Sa, kunyari, thirty-eight, ah, thirty-nine. Mga forty pa yun. Pagka forty natin, gar, three days yan. Kasi hindi natin siya minamadali. Ayan, diba? Ayan.
So, yun. Pagka no, pagka forty natin, three weeks pa lang. Kasi mga thirty, thirty. Hanggang thirty, madali pa magpa-level eh. Hanggang thirty. Pero pagdating mo ng yan, thirty-one, napakahirap na. thirty-five, yan, napakahirap na yan. Tsaka na magbubugso ng oras, gar. Ako nagsasabi sa inyo, gar. Kaya yun, ah, laruin nyo lang laruin, check-check nyo lang. Yun, yun lang naman kailangan dyan. Yun, so yun. So yun, hanggang dito na lang. Update ko na lang sa mga darating. Diba? Ay, update rin pala natin kayo sa ano. Update ko na rin kayo sa exchange natin nga pala. So kapag binili natin to, four hundred lang yung ano, yung equivalent niya. So ito, ten thousand, napakamahal niyan. So yung Morion nga pala natin, bumaba na siya. Update lang tayo sa Morion, guys. Napakababa niya na, guys. Ayun o, thirty-two na lang oh. Kasi nagbagsakan talaga. Kasi marami nagpapalit. Marami kasi nagbebenta, papalit, ganun, may bibili, diba? Tinanggal ko na, hindi ko na binebenta yan. Kailangan ko na pag-ipunan. So, yun. Yan. Oh. thirty-three na lang. Diba? Tapos yung ano, yung ito. Magkano lang to? thirty-four na nga lang eh. thirty-seven. thirty-seven na lang, guys. Yung seal. You know, seal of advance, uh, adva-, advancement. Mga guys, you know. Ito mga ito, higher seal. Ito, siyempre higher seal yan. Medyo mataas yan. Higher yan eh. Diba? Ang crafting material. Yung ganito, ah, sixty-seven pala yan kapag binenta. Source of growth. Nabibili na rin pala to, gar. Yung source of growth. Marami tayo niyan eh. Marami tayo niyan. Pero hindi naman sobrang dami. Mm, so yun, check muna natin yan mga guys. Wait lang, check muna natin kung ilang minuto na tayo guys. Check natin. Ayan, fifteen. fifteen lang, fifteen minutes pa lang naman eh. Kala ko inabot na tayo mga nineteen, ganun. So, check muna natin. Ayan. Check muna natin ito mga guys. Ayan.
So, yung ganito, meron na rin tayo. Ayan. tres pesos, token of Irita. Irita to. fifty-two pala yun. Laser token of prosperity. Wala pa tayo nito. Wala pa tayo nito. Hindi wala pa tayo nakukuha ng ganyan. Tsaka to. Hindi naman nabebenta yung atin na ganyan. So, yan. Mga material lang yan. Pakababa na nila, guys. Tapos yung other. thirty-two na lang. Oh. Ah, mahal pala to. forty-one. Paano ba binenta ko dito? Sampo. Sampu lang ata nabenta ko to, gar. Napakamahal pala niyan. Maling mali. Kaya swerte yung nakabili nun, guys. Tapos yung weapon enhancement, forty-eight pala yun. To eleven. Accessory scroll twenty-two. Mahal pala to. Ito, mahal pala to. Ay. Mahal pala yan. Diba? So, check muna natin dito para pag ano. Ito, ang dami kong ganito. Sandaan pala to. Kasi magagamit ko yata ito sa ano. Saan ba nagamit tong armor refine repair? Dami kong ganito eh. Mahal pala na ito. ninety-nine isa. Ito ninety-seven artificial. Tinatanong ko kung ipunin ko siya eh. Kasi mm, nagkaroon yata ako nito. Hindi ko alam. Potion. Ito oh. Dami kong ganito. Mabebenta kaya yung akin? Ah, ito about to sword. Glider. Yung akin, nabebenta pala to. So, <clears throat> bebenta pala yung guys. Paraglider. Paraglider. Ito, ito ano. Ito. Ay, naku, nawala. Punta tayo sa shop. Meron na tayo twenty-eight minutes. Siyempre, ikot-ikot ko muna kayo rito, gar. Saan tayo? Weapon, gear. Ito, glider tayo. Ito, meron na ako na ito. Pa, hindi ko alam kung paano ibenta. Check ko mamaya.
Tapos, skill book. Yung earrings ba? Mahal naman binibenta to. Dalawang libo. Tsaka to. Ito, mahal din. Pero ito nila binibenta, ano? Isang libo. Diba? Punuin muna natin ng kulay green yung atin. Baka may bracelet dito. Wait lang. Ah, wala. Hindi sila binibenta. Walang binibenta ito. Mahal to mga ate. Oh. Hmm, sampu lang to. Hmm? Ito yata yung nakuha ko. Hmm, three thousand. So, yun, no. Meron na tayo na ito. Tsaka to. Ayun, napapakita ko sa inyo to. Nabebenta pala to. Kaso, hindi tayo nabebenta. Pang ano lang talaga siya. Ito, hindi rin nabebenta yung source of growth. Sayang kung nabebenta yan. Ito. Ito, hindi rin. Tsaka ito. Hindi rin sila nabebenta mga gar. Ito yung sa force of, ano, sa hindi natin nagamit. Dagdagan sana ng oras. Hmm. So, yan, no. So, yan. Hanggang dito na lang ang ating video. Nandito na lang, mga guys. Ayan. So, yun. Hanggang dito lang tayo, mga guys. Salamat.